Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Ipinaulit binasa ng propesor sa pisika na si Padre Milyon ang mga isinaulong aralin ng walang labis at walang kulang. Isang binatang mataba na mukhang laging inaantok ang naghikab at nag-inat. Nakita siya ng propesor.
Antukin! Ano ka? Tamad! Alam mo ba ang iyong leksyon? Sige, Juanito, sagutin mo ang tanong ko.
Hindi alam ni Juanito ang sagot. Hinudyatan niya si Placido, ngunit ito may hindi alam ang sagot. Niyapakan niya si Placido, sabay sabing,
Bulungan mo ako! Dali! Bulungan mo ako!
Aray! Napakahayop mo!
Aha! Placido Penitente. Lalong mabuting itawag sa iyo'y Placidong Bulong. Ngunit kailangan bigyan kita ng parusa sa iyong pagdidikta o pagbubulong. Ano pa't kulang na lamang ng isa at mabubura ka na sa talaan?
Labinlima? Hindi po ako lumiban sa klase ng higit sa apat. Kung sakali ikalima pa lamang ngayon.
Di yata't hindi mo naunawaan at hindi mo naisip. Pilosopo na hindi na pumasok sa klase, hindi pa marunong ng leksyon.
Tama na, Padre. Tama na. Mailalagay po ninyo ang lahat ng guhit na ibig ninyong ilagay, ngunit wala kayong karapatang laitin ako. Hindi na ako makatitiis sa inyong klase.
Kasalukuyang nagpupulong sa bahay ni Makaraig ang mga estudyanteng sina Isagani, Sandoval, Juanito Pelaez, Pecson at iba pang estudyante. Paksa ng kanilang pagpupulong ang tungkol sa pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila.
Sa dahilang ang pagtuturo'y gagawin sa gabi ay maaaring sabihin magiging daan ng di mabuting asal at ugali na gaya ng pangyayari sa paaralan sa Malolos, nakasisira sa karangalan ng unibersidad.
Makasira kung makasira! Ang unibersidad ay mapipilitang sumang-ayon sa mga kailangan ng mga nag-aaral. At kung totoo yan, ay ano kung gayon ang unibersidad? Isa ba itong kapisanan na laban sa ikatututo?
Dahan-dahan, mga ginoo. Ako'y hindi makapraile, at alam ninyo ang aking simulaing makabago. Ngunit kailangang aminin natin na ang kay Cesar ay kay Cesar. Ang paaralang iyan ng Artes y Oficios ng mga praile ang siyang nagsumikap.
Oo, ang aso ng magugulay.
Ngunit, samantalang wala tayong nalalamang masamay, huwag tayong magkamali ng hinala sa kalayaan at pagsasarili ng pamahalaan. Ang liwanag ay namamanaag na. Binuksan na ng Espanya ang silangan para sa Pilipinas. Nagbabago na ang panahon at umaayon na sa ating hinihingi. At batid kong higit sa ating inakala. Ang pamahalaang ito, ayon sa inyo'y humihina at nararapat palakasin at ipakita ang ating pagtitiwala sa kanya. Inaakala ko na ang pag-uusig ay nagtatagumpay at ang sanhi ng pagtawag ni Makaraig ng pulong ay upang ibalita sa atin ang tagumpay at bukas makikita nating magkakamit ng papuri at pagkilala sa bayan ang mga pagsusumikap natin.
Umugong ang masigabong palakpakan. Niyakap ng mga tagapakinig si Sandoval.
Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval!
Dumating si Makaraig habang isinasagawa ang pulong.
Magsaya na tayo mga kaibigan. Tagumpay! Nakipagkita ako kay Padre Irene kaninang umaga. Tila isang linggo raw silang nagtatalo at ipinaglaban niya ang usapin laban kina Padre Sibyla, Padre Fernandez, Padre Salvi, General, Pangalawang Kabo, at sa mag-aalahas na si Simon. Itatago na sana ang kahilingan ng ilang buwan nang maalala ni Padre Irene ang kataas-taasang lupon ng paaralang primarya. At iminungkahi niyang ang kasulatan ay ipaubaya sa lupong iyon upang magdesisyon, yamang tungkol sa pagtuturo ng wikang Kastila ang pinag-uusapan. Ngunit ang lupong iyo'y matagal nang hindi kumikilos. Iyan din nga ang isinagot kay Padre Irene at tinugon niyang mabuting ang pagkakataon upang muling kumilos. At sinamantala ang pagtungo roon ni Don Custodio na isa sa mga kasangguni, at dahil sa kasipagan niya ay naatasan siyang magmungkahi ng dapat. Ngayon nasa kamay na niya ang kasulatan. Ipinangako ni Don Custodio na lulutasin ito sa loob ng buwang ito.
Kailangan ng grupo ang pagkiling ni Don Custodio. Dalawang paraan ang kanilang isinaalang-alang upang pumanig sa kanila si Don Custodio. Si Ginoong Pasta, isang manananggol, at si Pepay na isang mananayaw at matalik na kaibigan ni Don Custodio. Sumang-ayon ang lahat sa iminungkahi ni Isagani na siya muna ang pupunta at kakausap kay Ginoong Pasta upang maging marangal ang paraan. Si Ginoong Pasta ay isang bantog na manananggol sa Maynila. Sinadya ito ni Isagani upang pakiusapan na kung maari ay payuhan si Don Custodio na pumanig sa kanila kung sakaling ito ay sumangguni sa kanya.